Guys, so nakabili ang person ng unan sa TikTok, ano? So ngayon nakalatag na ako ng higaan. Susubukan ko ang aking unan. Kung maganda nga ba siya. So ito guys, bubuksan natin ito siya ngayon. Kasi ito try ko siya kung maganda ba to. Maganda ba ang unan na ito. So nabili ko to sa TikTok. Yan, dumating kanina. I-try ko, wala pa siyang punda. Ayan. Dalawa siya guys. Dalawa. Ito. Dalawa to, dalawa. Ayan. Ito yung isa. Tapos ito yung isa. Dalawa siya. Sa halagang two hundred plus. So, ang ganda niya tingnan. Ang ganda tingnan. Ang ganda niya yung unan. Subukan ko. <laughs> Ako ang unang ihiga. Ay. Uy, ang baba niya guys. Pero ma-okay na siya. Doble ko na lang pala para mas good. Maganda to sa may mga ano sa liig ba. Yung iwas stiff neck good. Ay, ka-good yun niya guys. So, pwede mo rin siyang baliktaran pala. Para hindi siya ano, no? I-ganon mo siya. Oh. Pwede na. Pero maganda din to sa mga bata, no? Yung mga ganitong unan. Yung may mga sanggol o kaya two years old pataas na mga bata. Pwedeng pwede siya guys. Ano? Ano, ang ganda talaga. <laughs> Ang lambot, natutuwa ako sa unan ko. So, ang kulang na lang nito ay, uy, sobrang, sobrang lambot niya. Ang sarap, oh. Hmm. Parang husband ko lang. <laughs> So, so, ang review ko ngayon sa in-order ko sa TikTok, maganda siya. Yung ganitong unan. Ang lambot. As in, ang lambot talaga, guys. Ayun, ang lambot. Sobrang ano. Punda na lang kulang. Yay!